Idol, ano dapat gawin sa mga agency na hindi nagbibigay ng tamang sahod sa guard? Wala sa minimum. Ayan, ang tanong ni Jeffrey Harisco. Ayan, magsasagot na naman tayo dito ng mga tanong habang nagkakape tayo mga kaibigan, mga kababayan, mga kuya, mga ka five nine. Ang tanong na ito ay tungkol na naman ito sa agency, no? So anong palagay nyo mga ka five nine? Bibirahin na ba natin yung mga agency na wala sa ayos or wala sa minimum? Pero saka na yun, ah, mag-prepare muna tayo, pati abogado, para may laban talaga tayo. So ganun pa man, sa mga bagay-bagay muna tayo na kailangan natin iayos. Kaya sa ating mga S G, mga ka five nine, inuuna natin tong uh, turuan para matuto. At pag natuto na, eh, alam na natin yung mga gagawin dapat. So katulad dito, idol, ano dapat gawin sa mga agency na hindi nagbibigay ng tamang sahod sa guard, wala sa minimum? So ayan, di ba? So may mga nabibiktima pa rin talaga tayo mga ka five nine. So ayan, bago na tayo pagpatuloy ang video, uh, pasuyo naman, paki-like and share ng mga video natin sa inyong F B at sa inyong uh, YouTube channel. At syempre, paki-subscribe. At syempre, kay Kuya Isko Official at yung ating isang channel, no? Gwapong Biyahero T V at yung ating Facebook account, Charles Francisco. Okay, so ayan na po, sasagutin na natin itong maiksi lang naman yung tanong niya, no? Ah, kailang tungkol sa agency, medyo masilan ito. Pero ganun pa man, sige, ah, sasagutin natin at magbigay tayo ng reaksyon or magbigay tayo ng kasagutan sa kanyang katanungan. Ito pa yan, Jeffrey Harisco. Ayan, idol, ano dapat gawin sa mga agency na hindi nagbibigay ng tamang sahod sa guard, wala sa minimum? Okay, siyempre, pag ikaw ay nag-S G, sabi ko nga, pag ikaw ay nag-training, alam mo yung mga dapat gawin. So ngayon, pag hindi tayo train, eh talagang wala tayong idea. Kasi kahit papaano, yung mga training center ngayon is uh, yung mga tinuturo ay may kasama na siyang legal aspect kung ano mga dapat natin gawin. Pero ganoon pa man, uh, kaya nga itong mga agency na talagang wala sa minimum, namamayagpag pa rin hanggang ngayon. Kasi nga, meron din tayong mga S G na talagang nagpapaloko lang din. Okay, so kailangan, kung matuto na tayo, eh talagang wala nang agency na magaganon sa atin. Okay? So ganoon lang naman kasimple. Sabi nga di ba dati ni Ted Failon, walang manluloko kung walang magpapaloko. Alright? So yan po yung kasabihan. So ganun pa man, sige, sagutin natin. Ah, sabi niya nga, eh, paano daw ba ang dapat gawin? Halimbawa, dito nga sa mga agency na wala sa minimum. Actually, yung mga wala sa minimum, marami pa yan ngayon. At siyempre, yung may mga dyan, hindi naguhulog sa S S. Pag-ibig, kasama na rito. So, siyempre, may mga solusyon dyan, kapatid, uh, five nine. Ang ginagawa dyan, kaya tayo mayroon duli, mayroon batas, no? Kahit saan Mayroon namang uh, pagsusumbungan tayo. So, siyempre, ang sa atin dito is ma-advise lang, no? At hindi natin tinuturuan ng mali. So, ganun pa man, ang mga tinuturo ni Kuya Isko dito is walang mali. Puro ito kabutihan. Kaya kinokorek natin yung mga ka five nine natin na talagang, uh, kumbaga, uh, salat sa kaalaman para magkaroon sila ng mga idea. Pero nagtataka ako, mayroon pa rin talaga mga, kumbaga, kumukontra. Mas gusto nila yung, ay, kahit saan, no? Kahit ngayon sa Senado ngayon, eh, kumbaga may kumukontra pa rin sa kabutihan. Dito, ganun din. Nakita ko sa mga comment, ay, grabe. Sabi ko, ay, kawawa naman itong mga security guard na to, kung gwardiya man ito. Mga ganito sagot, mga ganong ano. Nako po, wala na. Wala ka nang pag-asa ka five nine na angat ka pa. Hanggang diyan ka na lang, kaya iyak-iyak ka sa sweldo mo laging ganon. Kasi nga, walang asinso yung utak mo. Kumbaga hanggang doon lang siya. So, ganun pa man, sige, pagpatuloy na natin tong uh, kasagutan natin dito. So, ang gagawin mo lang, no, Jeffrey uh, Herasco, actually, sa lahat. Pag halimbawa, alam mong naargabyado ka sa iyong pinapasukan, eh, actually, kahit hindi sa security agency, sa pangkalahatan yan eh. Uh, nasa batas naman yan. Alam mong naargabyado ka, wala sa minimum, hindi naguhulog, walang payslip, ano pa ba, kung ano-anong mga alam mo na hindi mo natatanggap, no, na dapat mong matanggap. Pwede kang magreklamo, pumunta ka sa DOLE. Pagdating kasi doon sa DOLE, i-entertainin ka naman doon. Siyempre, magpipill up ka doon ng mga complaint sheet mo. Uh, pipill upan mo yung papel kung ano yung mga reklamo mo. Yun yung, uh, uh, kumbaga, isasalaysay mo doon kung ano yung mga dapat mong isalaysay. So, isa na yan, yung hindi sa, wala sa minimum. Yan, talagang basic yan. Maraming gumagawang agency niyan. So, wala sa minimum. Pero, pagpunta mo doon, hindi lang yung laway lang ang dala mo. Kailangan, based doon sa mga nabanggit nating kaso na po pwede natin ikaso sa kanila or po pwede mong ireklamo is dapat meron kang kakibat na ebidensya. Kaya nga, di ba, nakaraan sa mga una kong vlog, at sabi ko, pag may D D O kayo, is itago nyo yan. Kasi yan ang patunay na kung saan naka-duty kayo. No? Kasi kung walang D D O, pwede kang itanggi na hindi ka naka-duty, di ba? Then, ano pa ba? Yung logbook, napaka-importante niyan. Kasi doon ka nag-i-in at doon ka nag-out. Na ikaw talaga ay pumapasok doon sa kanila. Di ba? Yung mga ganon. Ano pa ba? Payslip. Napaka-importante din ng payslip na kung saan basihan din yan kung magkano sinasahod mo sa sweldo mo doon sa duty mo. Kasi minsan doon nakikita yan eh. twelve hours ng duty mo sa logbook, twelve hours, pero payslip mo ganito lang. So mapagtagpo-tagpo yan. So ngayon, uh, pag halimbawa may mga hawak kang ebidensya, may mga mga picture-picture ka, mga ganyan, eh, yun ang pinakamalaki kasi hindi po pwede napupunta lang tayo, nalaway lang ang puhunan natin doon sa DOLE kasi magiging hawsyaw, wala kang patibay na kung saan na uh, ito yung aking mga reklamo, ito yung aking mga ebidensya.
Na kung saan eh, inirereklamo ko yung company dahil mayroong problema. So ngayon, kung mayroon kang mga hawak na ganun, ayan, punta ka ng DOLE, kung saan yung DOLE na pinakamalapit sa'yo, no? Mayroon namang mga DOLE office yan eh. Ah, dito sa may Maynila, mayroon, sa may Quezon City, mayroon, or saan man kayo, mayroon yan. At ng mga nagre-report doon or nagre-reklamo, inireklamo yung agency is, ina-assist naman yan, ah, yung mga complaint dyan. So, pipill up ka ng complaint sheet. Ngayon, pag napill upan mo na yon, mas uh, kung kaya mo siyang picturean din, eh, picturean mo para sakali man, eh, pag alis mo, mayroon ka ring reference or makakuha ka ng copy nun. So ngayon, i-advise ka naman ng DOLE kung ano mga dapat mong gawin. So kung sakali, yung iyong complaint o yung iyong reklamo ay valid siya based sa kanilang assessment, kasi as yan is ipapatawag yung agency. Okay? So, siyempre, eh, pag nagreklamo ka, huwag ka matakot. Kailangan mong harapin para malaman talaga. Kasi lahat naman yan ang uh, gustong makita yung katotohanan kung totoo yung mga, yung mga complaint or mga reklamo. Di ba? O, eh, kung sa Senado nga, nagharap-harap, or sa Kongreso, di ba? Nagharap. Same dito sa atin. So, pagharapin tayo doon sa DOLE kung talagang valid yung mga reklamo natin. So, bagkus, kung mayroon ka na ng mga ebidensya na nakalakip doon sa reklamo mo, automatic valid na yon na kung saan, ipatunay na yon. Ito, ipipresent nila ngayon sa agency yon. Ngayon, halimbawa, napatunayan nga na kung saan, eh, doon pa lang sa DOLE, nagkaroon kayo ng uh, kasunduan. Ganun lang naman karamihan dyan. Pagdating sa DOLE, uh, arigluhan na lang kaagad yan. Hindi na umabot sa korte. Kasi karamihan is puro uh, money claim lang naman ang nangyayari kung wala ka talagang malaking uh, problema sa kanila. So, ganun, money claim. Kung baga, sabihin natin na, halimbawa, nagrereklamo ka na kung saan eh, mga kulang ng sweldo mo, ibibigay sa iyo yun. So, magkakaroon ulit ng uh, susunod na hearing yun para mag, doon naman kayo mag-abutan ng pera. Huwag ka pumayag na sabihin na baka hulug-hulugan lang. Huwag ka pumayag ng ganun kung talagang gusto mo na makuha yung para sa iyo. So, ganun pa man, ang advantage lang doon is nagkaroon sila ng record na may ganun. So siguro, may mga agency na pag nagkaroon ng record sa DOLE is nagbabago, nagkakaroon sila ng improvement kasi alam nila na reklamo na sila. Pero may mga agency talaga na makakapal talaga ang face nila. Eh kahit ilang beses pa na reklamo sa DOLE yan, eh talagang paulit-ulit, walang nangyayari sa kanilang mga operasyon. Ganun lang po kasimple ka five nine. Punta ka lang sa DOLE. Uh, kung pwede lang kita samahan, sasamahan kita eh. Kaya lang, wala pa tayo doon sa punto na yon. Kaya malay nyo, baka aabot tayo sa punto na pagdating ng araw, pag mayroon na tayong kakayanan na kung saan lahat may mga complaint na security guard is tutulungan natin, sasamahan natin sa korte or sasamahan natin sa DOLE or kung saan man natin pwede samahan. Kaya nga, humingi tayo muna sa inyo ng tulong din ngayon na palakihin natin yung channel natin, palakihin natin yung ating mga views kasi pag may pondo tayo, magagawa na natin yan. Kasi nga sa ngayon, maliit na tao pa lang tayo, isang dihamak na uh, content creator pa lang tayo sa ngayon. So ngayon, malay nyo makakatulong tayo sa ating lahat ng ka five nine kasi ang hangad naman ni Kuya Isko Official ay Tulungan yung ating mga ka five nine. Kaya nga tayo nagtuturo para ma-enhance yung mga ka five nine natin para mas lumawak yung kaisipan at alam nila yung mga dapat gawin. Kaya lang may mga buko talaga mga S G na kung saan eh, pinaglalaban pa nila yung doon sa isang vlog ko na walang training, mas gusto pa nila yung walang training. O di sige, huwag kang mag-training, aabot ka sa punto na mahuli ka ng susya, eh ikaw rin ang mananagot. Di ba? Ikaw rin naman ang problema, eh. Hindi kami, hindi ako, di ba? So ang sa atin lang dito, kung ano yung tama, yun yung pinaliliwanag natin dito. Uli, maraming maraming salamat po sa ating mga tagapanood dahil uh, medyo lumalaki yung mga views natin. Sana pakibisita nyo naman yung aking uh, YouTube channel. Pakipanood din kahit dalawang minuto lang. At pinakamaganda, i-share yung video, no? Sa ating uh, Kuya Isko Official. At yan, ang isang channel natin, yung Gwapong Biyaherong T V. At syempre, dito sa ating uh, Facebook account, Charles Francisco. At syempre, yung like na ganun, pakipindot naman. At syempre, yung share, pakipindot para ma-share naman sa inyong community. At syempre, may subscribe kayo mabasa, pindutin nyo po yung subscribe. At yun na nga, kung may mga tanong kayo, mag-comment lang kayo at pipiliin ko yung mga magagandang comment para yun ang ating sasagutin. Kasi yung iba kasi, yung mga walang kwenta naman yung mga sinasabi din, mga pang, uh, kumbaga, pangbabas, eh, hindi naman maganda rin yun. Pero yun nga, salamat pa rin sa inyo mga basher kasi nandiyan kayo nanonood. Kaya thank you very much. Sa uh, basher, gusto ko basher, i-share nyo rin para kung talagang uh, di kayo natutuwa, edi share nyo rin para mas, mas maraming hindi matuwa, di ba? <laughs> Yan lang ang simple. So muli, maraming maraming salamat muli, Kuya Isko Official and uh, Gwapong Biyahero T V, eh, Charles Francisco. Ayan po, at uh, sa sunod na video muli, mabuhay po Philippines at mabuhay.
T V. Kasama nyo palagi, hindi magsasawang tumulong sa kapwa.